So guys, kabibili ko lang ng drone. Nabinyagan agad. Ang sakit sa kalooban. So, sobrang excited ko kanina guys. Paliparin tong binili kong bagong drone. Ayan, DJI. Yung bagong labas ng DJI. Di ko napansin kasi gabi na nung dumating. In-order ko lang siya sa Amazon. So, tinesting ko kagad sa labas. Medyo maliit lang kasi yung area tapos may buko. May tanim kaming buko sa labas. Di ko napansin, madilim na iabante ko pala. Sumemplang agad. <laughs> So, ayun, kahit napakasakit. Ayan. Buti na lang. Ito lang yung tama niya sa propeller. Ayan. Gasgas, oh. So, itong iba, wala namang bangas. May mga konti-konti lang. So, pwede pa siguro yan. So, tinesting ko, lumipad pa naman siya ng maayos kanina. So, ito lang yung papalitan natin. Ayan. Siguro itong dalawa papalitan ko. Para maging ano lang sila extra. So, ayun, meron naman siyang spare na propeller. May free naman siyang spare na propeller. So, papalitan natin. No, nakakalito lang to, no? Kasi hindi mo alam kung saan banda ikakabit to kasi meron siyang A at saka B. So, para malaman nyo, baklasin muna natin. Papakita ko sa inyo. Baklasin ko muna. Kaka-unboxing ko lang nito. <laughs> Hindi pa na-edit yung unboxing niya. Sumemplang agad. Sakit sa kalooban, Lods. So, ito yung ano, screwdriver niya. Akala ko talaga sira na kasi grabe yung tama niya. Buti na lang matibay pala tong DJI, no? Subok agad. <laughs> Subok agad yung quality. Papalitan na natin, guys. So, para malaman nyo guys kung ano yung propeller A tsaka propeller B. Yan yung kung makikita nyo, meron siyang guhit dito. May guhit siya dito sa may malapit sa iskruhan niya. So, pag may guhit na ganyan, ayan yung propeller A. So, letter A yung kukunin natin. Propeller A. So, ayun, mukha namang okay na siya. Testingin ulit natin bukas kung lilipad pa. Ayan o.